Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 15, 2025. Ngayon, habang ang ika-18 ng Abril ay unti-unting lumalalim, may kakaibang enerhiya sa hangin na tila nag-aanyaya sa iyo na maglakbay sa kailaliman ng iyong mga panaginip at imahinasyon. Ang araw na ito ay tila isang paanyaya mula sa universo upang dahan-dahan mong tuklasin ang bahagi ng iyong sarili na madalas na hindi mo nabibigyan ng pansin, ang iyong subconscious, o ang hindi mo kadalasang nakikitang bahagi ng iyong isipan. Ito ay ang lugar ng iyong pinakatotoong damdamin, mga nais na hindi mo laging inaamin, at mga pangarap na tila ba ibinabaon mo sa katahimikan. Sa iyong likas na lakas ng loob na ipahayag ang iyong mga paniniwala, mahalagang pagtuunan mo ng pansin ngayon ang kahalagahan ng panandaliang pagninilay. Minsan, sa kagustuhan mong marinig at maipahayag ang iyong panig, maaaring nakakaligtaan mo ang katahimikan na kailangang pagdaanan upang mas maging malinaw ang mensahe ng iyong puso. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakasalalay sa lakas ng pananalita, kundi sa lalim ng pagkaunawa sa sarili. Sa pamamagitan ng pagsilip sa pinagmumulan ng iyong damdamin at opinyon, mas magkakaroon ka ng kalinawan sa iyong mga kilos at desisyon. Ang simpleng paglalakad sa kalikasan o ang paglalaan ng tahimik na sandali para sa iyong sarili ay maaaring makatulong upang payapain ang anumang pag-aalab sa iyong loob. Sa gitna ng katahimikan, naroon ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ito ay panahon ng pakikinig, hindi lamang sa sinasabi ng iba, kundi lalo na sa mga bulong ng iyong kalooban. Kapag natutunan mong bigyang pansin ang mga mensahe mula sa iyong loob, mas nagiging buo at malinaw ang landas na iyong tatahakin. Ito rin ay panahon para mapalalim ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo, na siyang magbubukas ng mas maraming pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Sa araw na ito, ang iyong mga panaginip at imahinasyon ay hindi lamang basta-basta mga naiisip na lumilipad sa isip. May taglay itong kapangyarihan na kayang hubugin ang iyong realidad. Kapag pinayagan mong umagos ang iyong malikhaing enerhiya ng walang pag-aalinlangan, may posibilidad kang makadiskubre ng mga bagong ideya, proyekto, o layunin na magpapalawak ng iyong pananaw. Huwag mong ikulong ang iyong sarili sa mga inaakala mong limitasyon. Sa halip, yakapin mo ang posibilidad na may mas marami ka pang kayang gawin, kayang marating, at kayang baguhin sa sarili mo, sa mga taong mahalaga sa iyo, at sa mundo mo.
Ang pagyakap sa iyong mga pangarap ay isang paanyaya para mas mapalapit ka sa iyong tunay na sarili. Hindi mo kailangang magmadali o pilitin ang mga bagay, ang mahalaga ay ang pagiging bukas mo sa kung anong pwedeng lumitaw mula sa loob mo. Ipagdiwang mo ang araw na ito bilang isang oportunidad na maging malaya sa mga takot, alinlangan, at panghuhusga. Hayaan mong ang iyong imahinasyon ang magdala sa iyo sa mga paraang hindi mo inaasahan, ngunit kailangan mo palang maranasan upang lubos mong maunawaan ang halaga mo sa mundong ito. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring ikaw ay makaranas ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha o sa isang taong malapit sa puso mo. Ang pagiging totoo sa iyong damdamin, kahit ito'y mahirap o masakit, ay susi upang mapanatili ang isang matibay at malusog na ugnayan. Kung ikaw naman ay walang karelasyon sa ngayon, huwag mong ipagwalang bahala ang halaga ng pagmamahal sa sarili. Sa pamamagitan ng pag-aalaga at pag-unawa sa iyong sariling emosyon, mas nagiging handa kang tumanggap at magmahal muli. Sa trabaho o karera, ang araw na ito ay mainam para sa pag-isip ng mga long-term plans. Habang pinapakiramdaman mo ang iyong inner self, maaaring may bigla kang maunawang ideya o layunin na dapat mong simulan. Huwag mong baliwalain ang kutob, karaniwan, ito ang tinig ng iyong mas mataas na kaalaman. Pakinggan ito. Kung ikaw ay nasa kalagitnaan ng isang mahalagang proyekto o desisyon, maaaring makatulong ang paghinga ng malalim, ang pagsusulat ng iyong mga naiisip, o ang simpleng pahinga upang magkaroon ng panibagong pananaw. Pagdating naman sa kalusugan, magandang araw ito upang pakinggan ang mga pangangailangan ng iyong katawan. Kumusta ang tulog mo? Kumusta ang paggalaw mo sa araw-araw? Ito rin ang panahon upang bigyang halaga ang holistic well-being, ang balance ng isip, katawan, at damdamin. Maglaan ng oras para sa self-care, kahit ito'y simpleng stretching, pag-inom ng mas maraming tubig, o pagkain ng masustansyang pagkain. Ang pangangalaga sa sarili ay hindi luho, ito ay pangangailangan. Sa usaping pinansyal, huwag kang mabahala kung may kaunting pagbagal o pagdadalawang isip ka sa mga gastos mo ngayon. Ang araw na ito ay para sa pagmumuni-muni at pag-aayos ng iyong mga plano, kaya mas mainam kung magiging maingat ka sa mga desisyong may kaugnayan sa pera. Pag-aralan mong mabuti ang iyong mga prioridad at siguraduhin na ayon ito sa iyong mga long-term goals. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay kulay berde, sumisimbolo ng kasariwaan, balanse, at bagong simula. Ang mga maswerteng numero mo ay 7, 11, at 22, mga bilang na nagdadala ng espiritual na liwanag, intuisyon, at harmonya. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat sa journal tungkol sa iyong mga damdamin at pangarap, paglalakad sa paligid na may kasamang pagmumuni-muni, at pakikipag-usap sa isang taong mapagkakatiwalaan mo tungkol sa iyong mga plano o iniisip. Ang mga simpleng gawaing ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong loob at pagpapalinaw ng iyong landas.
Sa pagtatapos ng araw na ito, naway mapagtanto mo na ang lakas ay hindi lamang matatagpuan sa pagkilos, kundi sa pagninilay at pagtanggap din. Sa mga sandaling pinakikinggan mo ang sarili mo, mas naiintindihan mo ang mundo at ang papel mo rito. Huwag mong kalimutang pahalagahan ang iyong mga damdamin, sapagkat ito ang gabay mo tungo sa mas mataas na antas ng pagkatao. Yakapin mo ang enerhiya ng araw na ito, ang tahimik ngunit makapangyarihang panawagan ng iyong kaluluwa, at hayaang magbukas ito ng mga bagong daan ng pananaw, inspirasyon, at pag-asa. Ito ang sandali para palakasin ang iyong tiwala sa sarili. Minsan, ang pinakamalalalim na pagbabago ay hindi nangyayari sa mga malalaking hakbang, kundi sa mga tahimik na sandaling pinipiling makinig, umunawa, at magmahal, una sa lahat, sa iyong sarili. Huwag matakot sa mga katanungan na lumilitaw mula sa loob, sa halip, yakapin ito bilang mga hakbang patungo sa iyong personal na pagbabagong espiritual at emosyonal. Ang araw na ito ay paalala na hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, unti-unti mong binubuo ang mas matatag, mas maligaya, at mas ganap na bersyon ng iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.